Eto na mga bossing, ang final touch ng ginawa natin. Sure tayong mag-e-enjoy ang ating mga alaga sa kanilang napakalawak na tahanan. Naglagay na rin tayo ng mga dahon ng saging at talisay dyan. At need lang natin uling
Magandang buhay mga bossing, kumusta kayo? Sana ay all goods kayo and nandito na ulit tayo mga bossing sa loob ng halos mahigit isang buwan nating hindi nakagawa ng mga updates at videos dahil sa napakaraming gawa, lalo na sa ating pagkumpleto ng mga kailangan para sa ating mga crayfish dito sa ating farm. Ngayon mga bossing, i-reveal na agad natin, unang-una na dyan ang pagdami ng ating mga buried at craylings, dahilan kaya sobrang abala talaga tayo na hindi na natin kinayang pagsabayin pa ang ating paggawa ng mga videos. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa inyo at nandyan pa rin kayo upang panoorin at suportahan itong ating channel. At dun sa ating mga taga-subaybay, alam nyo mga bossing na kahit hindi tayo halos nakakagawa ng mga videos ay patuloy tayong sumasagot ng mga comments para naman matulungan pa rin natin ang mga ka-enthusiast natin na may katanungan ukol sa ating mga alaga. Pero syempre, hindi talaga tayo papayag na hindi natin kayo maisasama sa ating mga journey. Kaya exciting ang video natin na ito ngayon mga bossing. At ito nga ay ang tungkol sa ating mga updates sa ating farm at syempre ang pag-DIY natin ng malalaking trapond in preparation sa ating grow out ng mga craylings dahil sobrang dami na talaga nila. Bukod pa sa sabay-sabay na buried ng ating mga breeder, kaya ano pa ang hinihintay natin mga bossing? Simulan na natin! Let's go!
Ito ang una nating ginawa mga bossing, ang pagbuo natin ng stand para sa ating mga trapond. Kung naaalala nyo sa isa nating video, nabanggit natin ang kagandahan ng paggamit natin ng slotted angle bars. Kaya kung hindi nyo pa napapanood yon mga bossing, lagay lang natin ang link sa dulo ng video natin na ito. At syempre ngayon mga bossing, sa paggawa natin ng malalaking trapond para sa grow out ng ating mga craylings, ito pa rin ang ginamit natin at nag-stick pa rin tayo sa paggawa ng 3 layer kahit malaki na ang space natin dito sa farm. Mas pinili pa rin natin ang ganitong setup, pero syempre kagaya ng sinasabi natin mga bossing, at the end of the day, nasa inyo pa rin naman kung ano ang mas gusto nyong gawing aquarium o trapond stand para sa ating mga alagang crayfish. Mga bossing, itong 3 layer slotted angle bar crayfish trapond stand na gagawin natin para sa ating grow out ay same pa rin ang lapad at kapal.
ng dun sa mga nauna ng ginawa nating stand. 1.5 inches by 1.5 inches by 1.8 mm na kapal. Medyo this time mga bossing, since malaki ang trapond na gagawin natin, need natin ng mas maraming braces dahil ang sukat nitong ginawa natin ay nasa 4 by 8 feet, 3 layer. Kaya talaga namang malaki-laki ito mga bossing. Kahit yata dalawa o tatlong tao ay kayang humiga sa loob sa laki nito. Sa mga magtatanong nga pala mga bossing ay nagsiset up din tayo ng mga ganitong trapond para sa mga gustong magsimula at hindi pa alam kung paano ang mga dapat gawin. Complete package na ang ibibigay natin sa inyo mga bossing. Mula sa simula, syempre, personal natin kayong tuturuan ng pag-aalaga hanggang sa makapag-drop ng craylings at lumaki sila base na rin sa experience natin. Comment na lang dyan sa baba mga bossing or PM na lang sa ating FB page or sa ating contact number para sa mga gustong magpagawa ng mga ganitong setup natin. Ayan, so dito gumawa na rin tayo ng filtration system natin individually per pond. Ganitong setup ang pinrepare natin mga bossing para individual conditioning at gusto nating itry ang ganitong setup para just in case magkaroon ng failure sa system or filtration, hindi sabay-sabay. Ang style ng individual filtration ay isa rin sa paraan para makapag-isolate tayo ng specific groups ng ating mga alaga. Overall, sinusubukan natin ang iba't ibang angle ng filtration system at marami pa tayong iba-ibang strategy na gagawin sa mga future videos natin mga bossing. Kaya patuloy lang tayo sa panonood ng ating mga videos at pagsuporta sa ating channel. Fast forward na natin uli ang pag-assemble nitong Trapond stand project natin mga bossing para sa final touch at para sa magiging bagong tahanan ng ating mga craylings para sa kanilang grow out pond.
Eto na mga bossing, ang final touch ng ginawa natin. Sure tayong mag-e-enjoy ang ating mga alaga sa kanilang napakalawak na tahanan. Naglagay na rin tayo ng mga dahon ng saging at talisay dyan. At need lang natin uling i-cycle for few weeks itong bagong setup natin ng mga trapond bago natin sila ilagay dyan. And syempre, i-update rin natin kayo mga bossing kapag maglilipat na tayo. Kung mapapansin nyo mga bossing, yung filtration system na ginawa natin ay naikabit na rin natin. Nalagyan na rin natin sila ng mga media rings, 8D filter ang ginamit natin at iba pang mga medias para in time makapag-accumulate sila ng beneficial bacteria na malaki ang maitutulong sa good health ng ating mga alaga at magkaroon ng good water quality na rin. Napakaganda at napakalawak talaga ng magiging bagong tahanan ng ating mga alagang craylings at future crayfish mga bossing. Dadagdagan pa natin yan ng mga hides para maging mas convenient sila sa kanilang magiging bagong tirahan. Dito sa setup ng trapond natin na ito mga bossing ay kaya nang makapaglagay ng siguro humigit kumulang na nasa 100 craylings per trapond. Kaya maganda talaga na naka 3 layer tayo para sa isang setup natin na ito, at least makapaglagay tayo ng mga humigit kumulang 300 craylings at magdagdag pa tayo mga bossing ng mga ponds sa future natin para makapag-acquire tayo ng mas marami pang premium quality craylings and crayfish. At hindi rin syempre makukumpleto mga bossing kung hindi natin kayo i-update dito sa ating farm. Dahil eto, halos mapuno na itong ating mga breeder aquarium setup ng ating mga craylings, kaya talaga namang gumawa na tayo ng malalaking trapands para sa kanila. Ayan, kung mapapansin natin, puro craylings na ang nakalagay sa harap ng ating mga aquariums mga bossing. Babies yan kung di ako nagkakamali ng ating 3 o 4 na breeders na pinaghiwa-hiwalay natin ng tank para hindi sila mag-overcrowded. Ang ating mga breeder aquariums mga bossing ay nasa 24 pieces lahat yan, harap at likod.
Now, yung almost 8 na aquariums na ito na nasa harap ay halos okupado na nila. At ang nakakatuwa sa kanila ay sobrang healthy at ang sisigla talaga nila. Indikasyon na nasa pristine condition talaga ang ating mga alagang craylings. Nasa 1 month and below pa lang itong mga nandito at sila ang mga ililipat natin sa ating mga ginawang trapond para mas mabilis pa silang magsilaki dahil sa mas maluwag nilang magiging tahanan. Pakita muna natin sa inyo lahat ang laman nitong mga nasa harap natin na breeder aquarium bago tayo dumako sa bandang likod. Ang ating mga craylings, mga bossing, ay nilagyan din natin ng mga maliliit na PVC para less stress ang ating mga craylings. Dahil dun sa mga hindi nakakaalam, ang mga craylings ay more prone sa bullying, lalo na kapag sa bandang gabi na dahil yan ang oras na active sila. At ito ang oras na naglalabasan na sila para maghanap ng makakain nila. Kaya ito rin ang time na madalas nakikita-kita sila. Kaya para malesen natin ang kanilang pag-aaway ay naglagay tayo ng mas maraming mga PVC hides. And dito naman sa bandang likod, nandito na napunta ang mga breeders natin. At ang nakakatuwa mga bossing, yung karamihan sa kanila ay mga buried na uli. As of this video, nasa 5 ang sabay-sabay uli na nag-buried na. Kaya sobrang proven talaga at nakakatuwa dahil meron tayong ganitong magandang aquarium setup for breeders at napakagandang filtration setup na rin nila. Siya nga pala, ito rin nga palang dalawang ito ay mga ghost crayfish kung tawagin. Pair yan sila. Nakakatuwaan lang natin mga bossing kaya meron tayo nito dahil sobrang jolly nila. Matutuwa ka talaga sa kanila lalo na kung meron kang aquarium for hobby lang natin. Nakaka-relax talaga silang pagmasdan. Ayan, uulitin na lang natin para sa mga nagtatanong at gustong magpa-setup ng medyo high quality na breeder aquarium setup na ganito. For starters, medyo mataas na presyo pero solid talaga mga bossing ang ibibigay na kapalit sa'yo. Kaya comment lang kayo dyan sa baba or PM sa ating FB page or sa ating contact number para sa mga gustong magpa-setup. I-arrange natin. Gawaan natin kayo mga bossing at samahan na din natin yan syempre ng solid na pagtuturo natin sa inyo ng everything na kailangan para sa isang solid na crayfish farming and breeding.
Ayan mga bossing, muli sobrang salamat sa patuloy na panonood at pagsuporta sa ating mga videos at channel.
Sobrang dami pa nating mga i-share, adventures na pagsasamahan, mga ideas na ibibigay sa inyo at syempre, kaligayahan na rin natin mga bossing ang kahit papaano makapagbigay tayo sa inyo ng konting kaalaman para mas lalo pa tayong dumami ng mga crayfish enthusiasts, farmers, and breeders. As always, sipitin natin ang mga kaalaman tungo sa kaunlaran. See you in the next video mga bossing. Ciao!